Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Mister Kira. Isang kwentong pag-ibig na binalot ng dilim ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Kwento ng isang binatang nagpunta sa probinsya para makahanap ng kapayapaan. Ngunit natagpuan niya ang isang dalagang kasing ganda ng buwan at kasing dilim ng gabi. Sino si Mara? At bakit sa bawat halik ay may kasamang panganib? Handa ka na bang malaman ang kapalit ng pagmamahal sa isang nilalang na hindi tao? Isang confession na hindi mo malilimutan. Kaya buksan mo na ang ilaw, huminga ng malalim. Dahil ang kwentong ito ay hindi basta kwento lang, simulan na natin. Magandang araw, Mister Kira. Itago mo na lang ako sa pangalang Iñigo. Hindi ko alam kung dapat ko ba talagang isulat ito, pero hanggang ngayon, hindi pa rin ako makatulog tuwing naaalala ko ang mukha niya, si Mara. Isang taon na rin mula nang mangyari ito. Summer noon, pagod na pagod na ako sa gulo ng Maynila. Nagdesisyon akong bumisita sa probinsya ng nanay ko sa Visayas, isang tahimik na bayan sa gilid ng bundok. Walang signal, walang internet, at halos wala ring ingay, maliban sa huni ng mga ibon at alingawngaw ng kaluskos sa gabi. Doon ko siya unang nakita. Hapon iyon. Naglalakad ako sa tabing kalsada pauwi mula sa ilog. Nakaputing bestida siya, nakaupo sa ilalim ng punong mangga, tila may hinihintay. Matangkad, maputi, maamo ang mukha, pero may kung anong lungkot sa mga mata niya. Napatingin siya sa akin, ngumiti siya, at doon na nagsimulang bumilis ang tibok ng puso ko. Ano pong pangalan niyo? Tanong ko, naglalakas loob. Mara, sagot niya, sabay talikod. Tuwing hapon nagsimula ko siyang makita sa parehong lugar. Minsan nakatayo lang, minsan may hawak na bulaklak, minsan nakatingin sa kalangitan. Hindi ko siya makausap ng mahaba, pero ramdam ko na hindi siya galit. Siguro mahiyain lang. Mabilis kaming naging magkaibigan. Sa mga sumunod na araw, pinakilala niya ako sa paborito niyang lugar, isang lumang balon sa likod ng gubat, na ayon sa kanya, bawal puntahan ng mga taga-baryo. Pero hindi ko naisip ang babala.
Lahat sa kanya ay parang alindog na hindi ko matanggihan. Nakaupo kami roon minsan, pinagmamasdan ang mga alitaptap at sabay naming pinapakinggan ang katahimikan. May mga bagay na mas magandang hindi malaman, sabi niya minsan. Parang ano? Parang kung bakit ako lang ang gising sa gabi. Napatawa ako pero siya, seryoso ang mukha. Naisip ko, baka mahilig lang siya sa drama. Pero pagdating ng gabi, habang ako'y nakahiga sa papag ng lola ko, rinig na rinig ko ang pagkaspas ng mga pakpak sa bubong. Minsan, parang may mga paang naglalakad. Sabi ng lola ko, pusa lang daw. Pero alam ko, hindi iyon pusa. Isang gabi, nagpadala si Mara ng sulat, nakalagay sa ilalim ng pinto. Isang simpleng papel, walang pangalan, pero alam kong galing sa kanya. Ang laman lang, kung mahal mo ako, huwag kang aalis. Kahit anong mangyari. Sa loob ng isang linggo, hindi ko na kayang itago sa sarili ko. Nahulog na ako. Hindi man siya ganoong ka-open, may kung anong humihila sa akin palapit. At siya naman, kahit minsan malamig at mailap, may mga titig na tila nagsasabing, hindi kita kayang saktan, pero baka kailanganin ko. Nagpasya akong ipagtapat sa kanya. Mara, gusto kita. Tahimik siya, pinikit ang mga mata, at sa isang iglap bumulong siya ng may mga halik na hindi para sa tao. Sigurado ka ba? Hindi ko siya maintindihan noon, pero ngayon, huli na ang lahat. Simula nang ipagtapat ko kay Mara ang nararamdaman ko, mas lalo siyang naging mailap. Hindi na siya sumasagot sa mga sulat ko. Tuwing dadalaw ako sa manggang puno kung saan kami madalas magkita, wala siya roon. Ilang araw din akong napuno ng kaba at tanong, mali ba ang ginawa ko? Nasaktan ko ba siya? Hanggang isang gabi narinig ko ulit ang pagaspas sa bubong, pero sa pagkakataong ito hindi lang basta tunog. May malinaw na yabag, parang paang may matutulis na kuko. Tapos, napalunok ako ng laway. Akala ko guni-guni lang ng isip kong puno ng takot. Pero ang mas ikinagulat ko, hindi nagising ang lola ko. Tulog na tulog habang ako'y pinapawisan ng malamig. Kinabukasan, pinuntahan ko si Aling Minyang, matandang albularyo sa baryo. Hindi ko alam kung bakit, pero para bang may humahatak sa akin para magsalita. May kilala ka bang dalagang ang pangalan ay Mara? Tanong ko. Napahinto siya. Nanginig ang kanyang kamay habang pinupunas ang basang mesa. Bakit mo siya hinahanap? Kaibigan ko po. Gusto ko siyang makita. Bigla na lang hindi nagpapakita.
Tinitigan niya ako sa mata. Doon ko nakita ang takot. Hindi pagdududa, kundi takot. Anak, kung ayaw mong mawalan ng kaluluwa, layuan mo siya. Ang pamilya nila, hindi yan basta tao. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Pero sa halip na matakot, mas lalo akong nagtanong. Sinabi ni Aling Minyang na may matagal ng alamat sa baryo tungkol sa isang pamilya na hindi tumatanda, hindi nasasaktan, at tuwing kabilugan ng buwan ay biglang nawawala. Akala naming tapos na, pero kung totoo ngang siya yun, sabay buntong hininga si Aling Minyang. Magsunog ka ng dahon ng saging tuwing gabi at huwag kang lalabas kapag may gumalaw sa bubong. Umuwing magulo ang isip ko, pero sa puso ko, gusto ko pa ring makita si Mara. Kahit gaano pa siya kakakaiba, hindi ko matanggap na iiwan ko siya basta-basta. Kinagabihan, hindi ko sinunod ang payo. Lumabas ako. Muli akong pumunta sa likod ng gubat, sa may balon na paborito ni Mara. Tahimik ang paligid. Walang hangin. Walang huni ng kuliglig. Ni hindi ako marunong matakot noon, pero parang may kung anong malamig na presensya ang bumabalot sa akin at dun ko siya nakita. Si Mara, nakatayo sa tabi ng balon. Nakaputi pa rin pero hindi gaya ng dati. Mas maputla, mas matalim ang titig. Iñigo, bulong niya. Bakit ka andito? Dahil gusto kitang makita. Gusto kong malaman ang totoo. Hindi lahat ng totoo ay dapat mong malaman, sagot niya habang papalapit. At nang mas lumapit siya sa liwanag ng buwan, doon ko napansin, ang mga mata niya hindi na kayumanggi. Pula. Matingkad na pula. At sa gilid ng labi niya, may bahid ng dugo. Bakit may dugo sa labi mo, Mara? Yun lang ang nasabi ko sa gitna ng nanginginig kong katawan. Hindi siya sumagot. Ngunit sa halip na umatras, lalo siyang lumapit. Sa liwanag ng buwan, nakita ko kung gaano siya kaganda at kung gaano rin siya kaibang nilalang. Ang kagandahan niya ay parang binalot ng panganib, mapanganib sa isip, sa puso, sa kaluluwa. Iñigo, bulong niya, hindi ako ang dapat mong katakutan. Tumalikod siya. Umalis ka na habang kaya mo pa. Pero hindi ko siya iniwan. Nakiusap akong sabihin niya ang totoo. Nakiusap akong malaman ko ang dahilan kung bakit laging may pagaspas sa gabi, kung bakit parang iba ang aura ng bahay nila.
"May pista sa baryo sa susunod na gabi," sabi niya. "Pumarito ka, aanyayahan kita." At dumating nga ang gabi ng pista ng kaluluwa. Sa baryong iyon, tuwing unang Biyernes ng buwan ng Hunyo, may pistang alay para sa mga nawawalang kaluluwa, sabi ng matatanda. Ito raw ay pampalayas ng masamang espiritu. Ngunit sa taong iyon tila may kakaibang sigla ang mga tao. Parang may nilulutong lihim sa ilalim ng saya at musika. Dumating ang imbitasyon ni Mara. Isang puting sobre, walang pangalan. Ang sulat, tinta na tila kulay kalawang. Sa ikapito ng gabi, sumunod ka sa ilaw. Ginawa ko nga. Naglakad ako sa daan ng baryo hanggang marating ko ang likod ng gubat. Doon, may mga parol na pula ang ilaw, hindi karaniwang kulay para sa pista. Ang mga ilaw ay nakasabit sa mga sanga ng puno, tila mga matang nakatitig. Pagdating ko sa dulo ng daan, bumungad ang isang lumang bahay na yari sa bato at kahoy. Nandun si Mara, nakasuot ng pulang bestida, mas maganda kaysa dati, ngunit may lungkot sa kanyang ngiti. "Maligayang pagdating," sabi niya. "Ito ang aming hapunan para sa pista." Pumasok ako. Sa loob may mahabang mesa, puno ng pagkaing hindi ko kilala. May mga karne na mapula, may sabaw na kulay abo, may inihaw na tila hindi baboy, hindi rin manok. Kasama namin ang pamilya niya, mga matatandang halos hindi nagsasalita. Lahat sila nakaitim. Lahat nakatitig sa akin. Tila ako ang handa, hindi bisita. "Tikman mo," bulong ng isang matandang babae sa tabi ni Mara. "Isang gabi lang ito. Pagkatapos ay ikaw na ang magpapasya." Kinilabutan ako, pero dahil naron si Mara, pinilit kong huwag ipakita ang takot. Habang kumakain, naramdaman kong mabigat ang paligid. Ang bawat lunok ko ay tila may kasamang aninong kumakapit sa loob ko. Ang mesa ay masyadong tahimik para sa isang pista. Biglang tumayo ang isang lalaki. Matangkad, payat, maputla, ama raw ni Mara. Tumingin siya sa akin sabay sabing, "Iñigo, ang dugo mo ang magpapasya kung mananatili ka." Hindi ko alam ang ibig sabihin nun hanggang sa lumapit sa akin si Mara. Lumuhod siya sa harapan ko at sa mahinang tinig sinabi niya, "Kung mamahalin mo ako, kailangan mong tanggapin ang pagkatao ko, ang pamilya ko, ang gutom namin."
Napalunok ako, hindi ko alam kung dahil sa kaba o sa kakaibang lasa ng huling subo ng karne. Napatitig ako kay Mara, nakaluhod pa rin, hawak ang kamay ko, ang mga matay mistulang kumikislap sa ilalim ng liwanag ng pulang parol. "Iñigo, hindi ka na makakabalik kapag tinanggap mo kami," mahinang bulong niya. "Bakit ako babalik kung ikaw ang gusto kong makasama?" Sagot ko, kahit ramdam kong nanginginig ang boses ko. Napangiti siya. Malungkot. May lungkot sa saya, may pangakong may kapalit. Tumayo si Mara saka ko inakay papunta sa likod ng bahay. Doon, may maliit na altar, hindi ordinaryong altar. Ang kandila'y itim, ang mga larawan punit-punit. May mga bagay na hindi ko kayang ipaliwanag, mga buto, palaspas na may dugo, at isang banga na umuusok. "Dito mo ipapakita ang katapatan mo," sabi ng kanyang ama, lumabas mula sa dilim. Isang patak ng dugo, isang sumpa ng pagkakabit. Hinawakan ni Mara ang aking pulso saka inilapit sa matulis na karayom. Hindi ko na nakuhang tumutol. Isang tusok, isang patak ng dugo sa banga. Tapos ay katahimikan at bigla parang umikot ang hangin. May malamig na hangin na parang dumaan sa kaluluwa ko. Sumilay ang mga anino sa paligid. Ang mga parol ay isa-isang namatay. Tanging kandilang itim na lang ang nagbigay ng liwanag. "Tapos na ang ritual," sabi ng matanda. "Ngayon ay isa ka na sa amin." Pero hindi ko pa rin alam kung ano ang ibig sabihin yon hanggang sa umalis ang pamilya ni Mara. Isa-isa silang naglaho sa dilim. Naiwan kami ni Mara sa ilalim ng buwan. "Hindi ko gusto ang ginawa nila," sabi niya, "pero pumayag ka. Dahil gusto kitang protektahan. Ngayon, may koneksyon ka na sa amin. Hindi ka nila gagalawin. Basta huwag mong tatangkain na tumakas." "Tumakas saan?" Napatingin siya sa akin. "Sa akin?" Bago pa ako makasagot, lumapit siya at hinalikan ako. Mainit, mapusok at malamig sa dulo. Parang may sumipsip ng init sa katawan ko. Pagdilat ko, wala na siya. Ako na lang ang naiwan sa gitna ng altar, nanginginig at unti-unting nararamdaman ang bigat sa dibdib. Pag-uwi ko, tahimik ang bahay ng lola ko. Pero hindi iyon ang normal na katahimikan. Wala ang mga kuliglig, wala ang hangin, at pagpasok ko sa kwarto, may sulat sa kama. "Tandaan mo, Iñigo, hindi lahat ng pagmamahal ay buhay ang kapalit. Minsan, kaluluwa."
M. At doon ko unang naramdaman na baka hindi ko na makalaban ang sarili ko. Sa bawat araw na lumilipas, may nagbabago sa akin, sa paningin ko, sa pang-amoy ko, sa mga panaginip kong tila totoo. At isang gabi nagising ako, may dugo sa aking kamay at hindi ko alam kung kanino galing. Nang gabing nagising akong may dugo sa kamay, para akong binalot ng sindak na walang pangalan. Walang sugat sa katawan ko, walang alala kung anong nangyari. Pero ang amoy, sariwa, parang kaluluwang kakalas pa lang sa katawan. Tumakbo ako palabas. Hinanap ko si Mara. Sa manggang puno, wala siya. Sa balon, wala rin. Sa altar, walang kandila. Pakiramdam ko, iniwan na niya ako o baka ako ang unti-unting nilalamon ng sumpa ng kanilang lahi. Isang gabi bago ang ikalawang kabilugan ng buwan, bumalik si Aling Minyang sa bahay namin. Maputla siya, dala ang isang itim na telang may burda ng mga panalanging Latin. Inigo, aniya, lumalalim na ang kapit nila sa'yo. Kung may natitira pang parte ng pagkatao mo, lumaban ka. Paano? Sa gabi ng kabilugan ng buwan, humarap ka sa kanya. Sabihin mong hindi mo siya susundan sa dilim. Pero tandaan mo, kapag tumingin ka sa mga mata niya habang lumuluha siya ng dugo, wala ka nang babalikan. Dumating ang gabing iyon. Ang buwan, bilog na bilog, mapula gaya ng dugo. Pumunta ako sa balon, dala ang telang bigay ni Aling Minyang. At doon nakita ko si Mara, nakaupo sa batuhan, yakap ang sarili, humahagulhol. Inigo, bulong niya. Bakit ka bumalik? Gusto kong malaman, may natitira pa bang Mara na minahal ko o isa ka na sa kanila? Tumayo siya, luha sa pisngi, pula, dugo. Hindi ko pinili ang pagiging ganito, pero pinili kong mahalin ka. Napapikit ako. Ramdam ko ang panginginig ng hangin, ang paggalaw ng mga aninong nakapalibot sa amin, ang mga nilalang na nasa likod ng gubat na ngayon ay lumalapit. Tumalikod ka na, Inigo, sigaw ni Mara. Dahil kung mahal mo ako, hindi mo ako kailangang iligtas, kailangan mo akong kalimutan. Pero hindi ako umatras. Nilabas ko ang telang itim. Ibinuka ko ito at tila may nagliyab sa paligid. Sumigaw ang mga nilalang sa dilim. Napasigaw si Mara, hindi sa sakit kundi sa takot na mawala ako. Mara, sigaw ko. Kung kaya mong piliin, piliin mong maging tao ulit. Lumapit siya, humawak sa mukha ko. Nanginginig. At sa huling sandali, bumulong siya. Kung ito ang kailangan para mapanatili kang buo, ako na lang ang mawala.
Isang malakas na pagputok ng hangin, isang silakbo ng liwanag, at paggising ko, nasa kama na ako. Wala si Mara. Wala na ang mga parol, ang altar, ang balon. Wala na rin kahit anong bakas ng mga gabing iyon, maliban sa sulat sa ilalim ng aking unan. Minsan, sapat na ang isang halik para magising ang isang sumpa. Pero ang pag-ibig, iyon ang tunay na kalaban ng dilim. M. Bumalik ako ng Maynila. Isang taon na ang lumipas. Minsan sa mga panaginip ko, naririnig ko pa rin ang paggaspas sa bubong. Minsan sa salamin ng jeep, may nakikita akong matang mapula. Pero hindi na ako natatakot dahil kahit nilamon ng dilim ang isang nilalang, ang alaala ng pagmamahal niya ang nagsilbing liwanag ko. At diyan nagtatapos ang isang pagmamahalang nilamon ng kadiliman, pagmamahal na pilit lumaban, kahit alam na wala nang balikan. Tunay ngang hindi lahat ng halik ay galing sa tao. Minsan, ito'y sumpa na nakatago sa anyo ng pag-ibig. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag mong kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Abangan ang susunod nating paglalakbay sa pagitan ng liwanag at dilim. Hanggang sa muli nating pagkikita sa gitna ng bangungot at katotohanan, ako si Mister Kira.